Ang tulang to ay inaalay ko sa lahat ng lalaking iniwan, pinagpalit, kasi meron daw dumating na mas higit sa kanila. Break na tayo. Yan ang mga katagang sa akin ay sinabi mo. Sinabi mo nung huling magkita tayo. Di ko alam kung magiging masaya ba ako na break na tayo. At, at nanggaling yan sa'yo. Nagdesisyon ka at pumayag ako. Ikaw ang bumitaw at hindi ako. Ikaw ang nang-iwan, ikaw ang may kagustuhan. Di ka man lang nagalinlangan. Magiging, magiging masaya ba ako? Dahil wala nang mangungulit sa bawat gising sa araw ko. Dahil wala nang manggugulo ng buhok ko sa bawat oras na ito'y inaayos ko. Dahil wala nang taong aawayin ako sa mga walang kabuluhang bagay tulad na may regla ako. At wala nang babae magpapabili ng mga pagkaing napakagulo. Bili mo ako noon, bili mo ako neto. Dahil di na din ako bibili ng napkin sa tindahan ni Manong Pedro. Dahil wala nang magsiselos pagkasama ko ang barkada ko. Dahil wala nang magagalit kapag nagpapakalasing ako. Dahil wala nang ibang gagamit ng Facebook at Twitter ko. Magiging, <laughs> magiging masaya ba ako? Di, di ko din alam pero baka oo, baka oo dahil ikaw ang bumitaw, ikaw ang umayaw at hindi ako. Di ko din masisisi ang sarili ko kahit, kahit kailan ay di naman kita ginago. Pero bakit iba yung nadarama ko? Bakit, bakit parang di tuwa yung sinisigaw ng puso ko? Bakit tila pighati ang iniiyak ng damdamin ko? Bakit tila isa akong bulaklak na iniwan ng paru-paro? Bakit parang ayaw ko pang isuko ang salitang tayo, tayo? Ayaw ko pang bumitaw kahit nasasaktan ako, kahit, kahit ayaw ko pang bumitaw. Bakit tila ako'y nasasarapan sa pananakit mo? Bakit tila mahal pa kita kahit ayaw mo? Magiging masaya ba ako kung sa bawat oras ikaw ang iniisip ko? Baka masakit, pero kakayanin ko. Kahit wala na ang babaeng magmamahal sa akin ng tunay at totoo. Totoo. Totoo, kahit wala nang mag-aalaga sa akin kapag may sakit ako. Kahit wala nang mag-aalala kapag lasing ako. Kahit wala nang gigising sa akin para sabihin mahal niya ako.
Kahit wala nang tutulong sa mga projects ko. Kahit wala nang mangungulit na pumasok ako kapag tinatamad ako. Kahit wala nang magpapaalala sa akin na mahalaga ako, kahit wala nang magpaparamdam na may silbi ako, kahit wala nang magsiselos dahil mahal niya ako, kahit wala nang hahalik sa akin upang iparamdam na mahalaga ako. Kahit wala na, wala na, wala na, wala na dahil iniwan mo na ako. Iniwan mo na ako dahil meron ka ng bago, mas gwapo, mas matalino, mas macho, mas matino, mas nakakataas, punyeta, mas karapat-dapat sa'yo. Mas, mas, mas mahal mo. Sakit. Pero tandaan mong nandito pa din ako. Isang gagong umaasa sa'yo, pero ayoko na. Ayoko na. Ayoko na talaga. Iniwan mo na ako at sumuko ka na. Sana, sana maging masaya ka. Sana mas maging mas, mas masaya ka. Ako na lang ulit. Sana. Maraming salamat po.